Choy, I'm back again. Ayan, nagbabalik na po ako sa paggawa po natin ng mga Choi Nori. So ngayon, medyo hectic po ang schedule po natin dahil natigil po tayo ng ilang araw. Dahil po sa medyo nagkaroon po tayo ng konting problema at yung motor ko is ninakaw. So namroblema po ako sa pag-home service ko, wala po akong magamit. By anyway, ayan, so nagawa na po uli ako by Monday. So ito po is hindi ko na siya binlog kasi hindi naman po siya Choi Nori. So yan, ginawa ko na rin yan. Pina-tune up po sa akin. Linis panggilid kasi palyado po yan. Kakabili lang po niyan. Rusi Flare. Ayan. So yan, all goods na po yan. Tapos ito ngayon is nilinis ko rin po yung kanyang cylinder head at carburetor. So goods na rin po siya at may mga papalitin yung mga to. Ayan, so medyo kapos sa budget si boss. Kaya okay lang at nagawa naman natin ng paraan. Then next, ayan na po yung kasunod. Ayan, medyo hectic tayo ngayon. Tatlong motor ang ginawa natin sa isang araw. Okay. So ayan, papakuha na lang natin to. Goods na rin at na-road test ko na siya. Medyo mahirap siyang isusi at nangangamuhan yung kanyang susi. <laughs> Yun. Okay. Okay na siya kasi kanina palyado rin to. Ngayon tinest ko na. Okay. So magbabalik na po tayo ulit at konting ipon lang at makakabili rin tayo ng pang-service natin ulit para sa mga gustong magpa-home service. So ayan. Message na lang po kayo kung sakaling magpapagawa po kayo ng Choi Nori, and ride safe po sa ating lahat at ingat po. Alright, ginabi na tayo. So ayan na, natapos ko na yung tatlong motor. Ayan, dalawang Choi Nori tsaka isang Rusi Flare. Okay. So isang baba makina, isang linis head, tune up, tapos isang tune up din. Okay. So ginabi na tayo at mabuti na natapos na natin siya. So antayin na lang natin yung mga may-ari, then mapakuha na natin. Yan. So yun, sa mga gusto magpagawa ng Choi Nori dyan at mga motor, carb type, tawag lang po kayo or message sa akin, inquire lang kayo. And sagutin po natin yan at patitinuhin po natin yung mga unit nyo. Okay, so ride safe sa ating kachoy and ingat.